Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Makaariba kaya ang pambato natin dito sa Miss Universe ng bonggang-bongga? Kung bakit? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe naman tayo ngayon. Limang buwan na lang ang hihintayin natin at talagang magbabakbakan na ang mga kandidata sa Miss Universe. So, ang ating pambato, syempre, ang inaabangan natin kung ano nga ba ang magiging pasabog na, ni Ahtisa Manalo sa competition ng Miss Universe ngayong taon na to. Maraming na-excite, syempre, dahil marami talaga sumusuporta naman kay Ahtisa Manalo at maraming may gusto. Para sa akin, ito ay dream come true para sa atin lahat na mailaban ng ating Ahtisa Manalo sa Miss Universe. Kasi way back twenty eighteen, di ba? Marami nga nagsasabi na ko, sana lumaban si Ahtisa Manalo sa Miss Universe hanggang sa lumipat nga noong twenty twenty ang Miss Universe sa sariling camp, di ba? Ayun. So, kumbaga parang mula nga nung nag-separate noong twenty twenty ang Miss Universe sa Binibining Pilipinas, and then nakita natin si Ahtisa Manalo ay nagpasa ng application. So, ang dami talaga nag-hope, maraming natuwa na sige Ahtisa, lumaban ka kasi di ba dahil naniniwala nga tayo na si Ahtisa Manalo ay pwede talagang ilaban sa Miss Universe. Kung babalik tayo noong twenty twenty, kung natuloy kaya siya, mananalo kaya si Rabiya Mateo kay Ahtisa Manalo o si Ahtisa Manalo kaya ang napadala natin noon sa Miss Universe? Ano kaya ang mararating natin sa Miss Universe during that time? So, aabot kaya tayo sa top ten, sa top five, or eto kaya yung perfect timing? Sabi kasi nung nakaraan taon, kung si Ahtisa Manalo ang inilaban natin, sobrang good daw na magiging laban. Pero umaasa tayo na ngayong taon na to, ang perfect na timing talagang pasok ni Ahtisa Manalo sa Miss Universe. Eh, paano naman kasi? Ngayon siya nanalo na Miss Universe Philippines, di ba? So, yon. So, parang feeling ko talagang Timing-timing lang. Ang tanong, manalo kaya si Ahtisa Manalo sa mga magiging kalaban niya ngayon sa Miss Universe? Sino ba yung mga malalakas? So, isa na dito sa titignan natin. Ito, isang taon nang hinintay nito eh, ni Miss France. Oo, si Miss France. Yung nakaraan taon, yung nanalo siyang Miss France, sabi ko, ay grabe, sobrang ganda ng pambato ng Miss France para sa susunod na taon sa Miss Universe. And I think malayo ang mararating ni Miss France. At yes, isa siya sa mga strong na candidates na alam natin na talagang makikipagpukpukan dito sa Miss Universe. Pero hindi ko alam kung paano mo tinitignan ang, ang dating sa'yo ni Miss France na short hair, very powerful yung beauty. So, tingin ko, isa siya sa mga face card talaga na kandidata. At tignan natin sa Miss Universe kung makaariba nga ba si Miss France hanggang sa dulo ng competition. But for now, nakikita ko isa siya sa mga contender. And then next is Argentina. Mm-hmm. Si Ala, ano, Aldana. Si Argentina, pag tinignan mo si Argentina, ang ganda, no? Ang ganda ng mukha. Ang ano, ang fresh ng mga mata niya. <laughs> Oo. Kumbaga, yung pag tinignan mo yung mukha niya, sobrang fresh. Hindi ko alam kung ang Argentina ba ay makakaariba. Eh, lahat naman ng pinapadala talaga ng Argentina, eh, halos lahat sila magaganda. Pero hindi lahat nagpe-penetrate. At tingin ko, depende yan sa magiging laro ni Argentina dito sa Miss Universe. Kung siya ay well-prepared, pero sa ngayon nakikita ko isa siya sa mga magandang kandidata. Actually, hindi naman kasi porket maganda ka ay panalo ka na. May mga kandidata talaga na ganda-gandahan pero naliligwak, di ba? So, depende sa laro. And I think si Argentina dito, kung hindi siya magpi-prepared, mababaliwala yung ganda niya. Pero kung prepared siya, I think papasok siya sa eksena, di ba? And then next is Peru. Mm-hmm. Si Peru, actually mas nalalakasan ako nung nakaraan taon. Pero sabi nila maganda daw ang pambato ng Peru ngayon taon na to. Hindi ko kasi type yung mga beauty ganito na parang ang eksena ay pampinikula. <laughs> Yung mga tipong ganun. Pang Hollywood star yung beauty niya dating sa akin. Para siyang uh, kamukha niya yung sa Twilight. Oho, di ba? Yung ano doon, ano ba pangalan nun? Si Bella, oo. Siya yung ano doon, yung parang si Twilight. And ang bongga. Kaya lang, pagdating sa Miss Universe, hindi ko alam kung pasok ba sa panlasa ng magiging hurado or ng mga ng organization ang beauty niya.
Tulad din na sinabi ko, pang-artista, di ba? Pang-artista yung dating. And then next is Portugal. Si Portugal, mas nagagandahan ako kay Portugal more than kay Peru. Pero, syempre, depende pa rin yan kung paano magpiprepare si Portugal, si Cam- Camila. Yes, maganda ang mga mata ni Camila. Para siyang si Ana Roces, no? Nung kabataan ni Ana Roces. And then, I think yung mga ganitong beauty, pansinin. Para siyang si, sino ba to? Si Nicaragua. Pwedeng ganon. At yung beauty niya, hindi mo pwedeng isnabin kasi sobrang ganda talaga. At I think winner. Mm-hmm. Next is si Miss Venezuela, si Stephanie. Si Venezuela, ang eksena nito nung nakaraan ay ano eh, pumunta doon sa headquarters ng Miss Universe sa Mexico at dumalaw siya doon. So, isa yun sa mga strategy game na parang alam mo yun, papansin sa organization. Ayun yung nakikita ko. Pero, tignan natin. Yung beauty niya, hindi ganun ka-amazing. Yes, maganda, pero parang ang tingin ko medyo matured yung dating. And tingnan natin kung ano yung transformation kasi may transformation pa yung mga kandidatang yan. And then possible na bigla silang boom, di ba? Mambulaga at naiba na yung itsura. So normal naman na nangyayari yan sa mga candidates, lalo na sa mga Latinas, hindi imposible yan. Sa ngayon, medyo nanahimik na si, ano, si Venezuela. Kung papansinin mo yung Venezuela nung nakaraang taon saka yung Venezuela ngayon, mas gusto ko yung beauty ni Miss Venezuela nung nakaraang taon na naka fourth runner-up sa Miss Universe. Mas gusto ko yung, yung aura niya, mas gusto ko yung styling niya. And then, ayun, hindi talaga nawawala sa eksena kasi mula nung nanalo siya na Miss Venezuela, talagang every month, every month, meron siyang pasabog sa social media. May paandar talaga siya. At yung Miss Venezuela ngayong taon na to, wala tayong nakikitang paandar, wala tayong nakikitang eksena, and hindi ko alam kung bakit. And tingnan natin sa susunod na buwan kung ano, kung ito ba'y magpaparamdam, kung may eksena ba siya, may ganap ba siya. Pero ayun, yung ganap niya na pumunta siya dun sa ano, sa headquarters ng ano, Miss Universe sa Mexico, isang malaking pasabog <laughs> yun, di ba? And tignan natin, mm-hmm, tignan natin sa mga susunod na araw kung papalo nga ba tong pambato ng Venezuela. Looking forward naman ako. Mm-hmm. And then, syempre, Philippines, si Ahtisa Manalo. Ayan talaga si Ahtisa. Medyo naabangan siya ng lahat eh. And then, titignan dyan kung ano yung transformation na mangyayari kay Ahtisa. Ako para sa akin, payat na si Ahtisa. Wala naman nang dapat i-transform. Pero kung titignan mo ngayon yung mga styling niya, katulad ng yung, yung makeup niya, ayun, medyo kabog ang beauty ngayon ni Ahtisa. And then parang feeling ko, kakabog pa to sa mga susunod pang mga buwan. Mm-mm. So, Katulad din ni Venezuela, hindi nagpapasabog si Ahtisa every month. Parang wala naman kasi yung mga pictures na nilalabas niya dyan, parang nung mga nakaraan pa yon. But marami kasing eksena pa si Ahtisa, marami pa siyang mga ganap, pinupuntahan, inaatinan, kaya ayan. So, lagi naman siyang active sa social media. Kumbaga parang hindi mo nararamdaman na nawala. But I think dapat magpahinga si Ahtisa kahit isang buwan. Tapos saka siya mag-training para sa kanyang paghahanda sa Miss Universe. And then after na mas mapolish niya na lahat, saka siya lumabas uli, no? Nang makita natin yung ganda niya. Yung kumbaga parang yung gandang mambubulaga talaga. So, yun. So, tingnan natin kung anong preparasyon. But ako naniniwala ako, kayang tapatan talaga ni Ahtisa tong mga nabanggit nating kandidata. At hindi naman ako natatakot sa mga kandidatang to. Parang feeling ko sa kanilang anim, lalamang pa rin si Ahtisa kahit nandiyan si France na parang alam natin na medyo palaban at saka nandiyan yung ibang candidates katulad ni Portugal or Venezuela. But tignan natin sa mga susunod na araw at tignan natin kung sino nga ba ang makakarating sa dulo ng kompetisyon pagdating sa Miss Universe. Kung ito nga bang anim na to ay makakapasok sa semifinals ng Miss Universe. Pero ikaw ang tatanungin ko, tingin mo, sa nakikita mo sa kanila, sino sa tingin mo ang nakikita mong dapat paghandaan ni Ahtisa at sino sa tingin mo yung kakabog sa ano, sa magiging performance dito ni Ahtisa sa kanilang lima. So, yon. So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. Syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!